Kamusta na kaya ang lagay ng puso ni Kim Chiu? Ngayon nalilink siya kay Paolo Avelino dahil sa kanilang great chemistry sa Linlang at My Secretary Kim. Kaya naman ang mga fans ay eager to know kung si Paolo na ba ang kapalit ni Xian Lim. Ating alamin. Dahil sa huge success ng Linlang kung saan ay nagkasama si Kim Chiu at Paolo Avelino ay dumarami ang kanilang fans. Kaya naman sila tinawag na KimPau dahil sa kanilang galing at talento at ang kanilang great chemistry. Kaya naman ang mga fans ay nais din na sila ang magkatuluyan. Since both of them are not into relationship dahil nag-break na si Paolo Avelino at ni Janine Gutierrez. At ganun din naman si Kim Chiu kay Xian Lim. Kaya wala na naghahadlang kung magkakaroon man sila ng special feelings sa isa't isa. Kaya maraming natuwa nang sinabi ni Paolo na habang ino-observe niya si Kim ay nararamdaman niya kung may pinagdadaanan ang dalaga dahil si Kim daw ang nagpapasaya sa set.
Lahat naman tayo naloko sa pag-ibig. Kasi wala eh, nagmahal ka eh.
Dahil nga sa recent breakup ni Kim kay Xian Lim, marami talaga ang nalungkot dahil ang akala nila ay forever na ay napunta nga sa hiwalayan. Kaya tuloy ang mga fans ay wini-wish nila na sana matagpuan ni Kim ang tunay na lalaking magmamahal sa kanya ng wakas. Kaya naman, nung tinambal siya kay Paolo Avelino, maraming natuwa dahil hindi lamang dahil sa ganda ng kanilang chemistry ay mukhang mabait pa daw si Paolo. At aminado naman sila na nais nila na sana si Paolo na lang ang makatuluyan ni Kim. Alam niyo ba na last February fourteen ay binigyan ni Paolo si Kim ng bulaklak. Kaya sabi niya wag na siyang malungkot dahil may bulaklak siya.
Kim, happy birthday daw sabi ni Paolo.
<laughs> Bukas pa birthday.
At ang nakakatuwa pa ay kapisado niya ang birthday ni Kim. At nagpost nga siya dito ng greetings niya like happy birthday Chinita Princess. At nagreply naman si Kim sa I G account niya, nakatag si Paolo ng thank you boss.
At si Paolo, alam na alam niya ang birthday ni Kim. Kaya naman ang mga fans ay kinikilig dahil sa palitan nila ng messages. Kaya naman ang mga fans ay wini-wish talaga nila sa birthday ni Kim na sana matagpuan niya na ang lalaki magmamahal sa kanya ng tapat at mamahalin siya hanggang forever. Si Paolo na kaya ito? Abangan na lang natin ang susunod na kabanata sa buhay pag-ibig ni Paolo Avelino at ni Kim Chiu. Hoping na sana ay matupad ang forever sa kanila. Until next update, bye!